Oh, mga idol, nandito naman ako nagsundo sa mga alaga ko. Ayan. Ito yung alaga ko, bunso, bunso. Oh, gwapo, oh, ayan, oh. Gwapo yan. Ayan na yung panganay na naglaro pa ng football. Ito mga idol, yung bunso. Ayan, ayan. Naglalaro. Ayan. Grade 3. Ayan, grade 3 mga idol. Grade 3. Ayan. <laughs> Ayan na lang ang grade 3. Ayan. Ako nagbitbit sa mga gamit-gamit. Yung panganay nandun naglaro ng football. Ayan na. Yung, yan, kulay pula ang uniform. Yan, yung matangkad. Ayan, ito. Yan. Yan, yung matangkad na kulay pula ang uniform. Yon, grade 8 naman yun mga idol. Ito yung palaruan nila. <laughs> Naglalaro pa. Magantay pa ko dito mga idol. Magantay kami. Ito. Ito yung bunso. Oh, ang papa nila, mga doktor, mga idol. Ayan. Antay ako dito, magantay dito tambay, tambay muna. Ito yung life family driver. <laughs> Dito. Ay. Sandal tayo dito mga idol. Oh. Ayan. Ito yung laruan nila dito mga idol. Ayan. Sa football. Soccer. Ayan, sa football mga idol. Ayan, oh. Ayan. Ayan, yan. Yung nakapula. Oh, <laughs> yun. Yung nakapula, yun. Yun. Matangkad. Tangkad yan mga idol. Ayan yung alaga ko. Ayan yung siya lang nakapula dyan, nakapula na damit. Siya lang. Ayan yung umiga. Ayan, oh. Ayun, oh, umiga. Ayan. Ayan, dito mga idol. Ayan, to, yung ang saya-saya dito. Oh. Maingay lang, maingay kasi maingay, oh. Ito palaruan dito sa loob ng school. Oh. Sa loob ng school to mga idol. Malaki kasi itong school na ito mga idol. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ah. <laughs> Tuwang tano, oh, gagaling. Ayan, mga idol. Oh. Masaya. Maingay lang dito. Ayan. Sport nila yan mga idol. Ay, exercise. Exercise, exercise din yan mga idol. Exercise nila. Antay pa ko dito kasi hanggang matapos yung laro nila. Oh, matatapos ng laro nila mga idol. Ito, tambay-tambay. Ayan, dala akong bag. Dalang bag. Ay, taga-dalang bag sa alaga ko. Ayan.
Ito yung daily life ko. Oh. Basta pasok ka ng school dito. Hatid, hatid, hatid sundo. Hatid sundo. Ayan. Maingay lang talaga dito. Oh, may dalawa sila. Tatlong naglalaro dito, mga idol. Tatlong naglalaro ng football. Dito, doon pa sa kabila tsaka dito. Kaya ito, yan. Thank you for watching. God bless us.